Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Narito na ang mga pangunahing balita ngayon. Siksik sa impormasyon at kaalaman na dapat ninyong malaman.
Ginawa niya ang bawat bagay na
Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Miyerkules.
Bagong kaso ng COVID nineteen sa bansa nitong December twenty twenty-three, doble ang itinaas kumpara noong November twenty twenty-three ayon sa D O H.
Ischaemic Heart Disease nananatiling una sa listahan ng dahilan ng pagkamatay sa bansa ayon sa P S A.
Mga jeepney driver na nag-a-apply para sa consolidation ng kanilang unit, tinanggihan ng L T F R B dahil tapos na ang deadline.
Pangulong Marcos Junior inaasam na makaalis sa Financial Action Task Force Gray List ngayong buwan.
At mga O F W sa Japan ligtas sa magnitude seven point six na lindol.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules. Ako partner, midweek na ha. Pero unang araw ko pa lang dito. <laughs> Gusto mo yun? January three, twenty twenty-three. At kami po ang inyong lightmates na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
COVID nineteen Updates.
Dumoble ang tinaas ng mga bagong kaso ng COVID nineteen sa bansa nitong nakalipas na December two thousand twenty-three kumpara po sa naitala noong Nobyembre. Sa mga tala ng D O H, umabot na sa five thousand two hundred plus ang mga kaso ng COVID nineteen sa bansa noong Disyembre. ninety percent itong mas mataas kumpara sa naitalang two thousand seven hundred eighty na kaso noong November twenty twenty-three. Ito rin po ang uh, maituturing na pinakamataas na natalang kaso sa loob ng limang buwan na nakalipas. Ayon po kay uh, Doctor Roger Solante, infectious disease expert, posibleng ito ay dulot ng pagluluwag ng health protocol at mga parties at salo-salo ng holiday season.
Newslight.
Nangunguna pa rin ang Ischaemic Heart Disease sa listahan ng dahilan ng pagkamatay ng mga Pilipino sa huling pagtataya ng Philippine Statistics Authority. Sunod sa listahan ng neoplasms at uh, cere- cerebrovascular diseases pareho noong twenty twenty-two. Nasa listahan din ng diabetes, pneumonia at hypertensive diseases. Datos ito ng P S A mula January hanggang July ng nakaraang taon.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, umabot na sa higit apat na raan ang kaso na naitalang fireworks-related injuries sa ating bansa. Bilang po ng mga nasawi at mga naitalang di- in the discriminate firing, alamin sa balita ni Giselle Simon.
Kinumpirma ng Department of Health na mayroon ng isang individual ang nasawi dahil sa paputok. Ayon sa D O H, ang unang namatay ay isang lalaki mula sa Ilocos Region. Nagsindi ng sigarilyo na malapit sa nakaimbak na paputok. Kinumpirma naman ng P N P ang isa pang kaso ng pagkasawi.
Sa Region one, kung saan na uh, may isa pong uh, namatay po dyan noong December twenty-five na incidentally ay meron pong naka-stock na mga firecrackers doon sa isang uh, uh, stock house po, subalit yung uh, uh, namatay nanigarilyo po. So yun po yung naging cause kung bakit sumabog po yung uh, warehouse na kinalalagyan po ng uh, mga firecrackers. At yung isa naman pong patay po ay doon po sa Region five, self-inflicted po ito. Uh, sinindihan po ng ating uh, biktima yung uh, whistle bomb at sumabog po ito.
Sa ngayon, umabot na sa four hundred forty-three ang fireworks-related injuries sa bansa. Kabilang dito ang unang kaso ng stray bullet sa Davao Region. Base sa D O H, nagtamo ang isang individual ng tama ng bala sa kanyang likuran. Nilinaw din ng P N P na wala pa silang naitatalang nasasawi dahil sa ligaw na bala.
Yung uh, kaso po sa Mariveles Bataan na uh, that uh, initially ay na-report po yan na stray bullet. After conducting further investigation, it, it turned out po na hindi po ito kaso ng stray bullet. Kaya wala po tayong uh, uh, namatay dito po sa kaso ng uh, stray bullet.
Sa kabuuan, nasa dalawampu na ang naitala ng kapulisan na iligal na pagpapaputok ng baril mula December sixteen hanggang January two. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, tatlong kaso ay mula sa P N P personnel, dalawa mula sa A F P personnel, labing dalawa mula sa sibilyan at isa mula sa barangay Kagawad, habang ang dalawang individual ay hindi pa natutukoy.
Ito pong uh, P N P members, A F P members, yung, yung dalawang civilian po at yung kagawad po ay uh, nasampahan na po ng kaso at yung iba po ay uh, nakakulong pa.
Sa huli, binigyan diin pa ng opisyal na bumaba ang naitalang nagpapaputok ng baril ngayong taon kumpara noong twenty twenty-one at twenty twenty-two. Giselle Simon, Newslight.
Samantala, bagong taon na pero dating gawi pa rin ang ilang dumayo sa Rizal Park para doon sana salubungin ang twenty twenty-four. Kaya may apela ang M M D A sa publiko pagdating sa mga basura tuwing bagong taon. Alamin yan sa report ni Jomar Villanueva. Jomar.
Ang bagong taon na bagong basura. Ganyan ang naging eksena sa Rizal Park sa Maynila matapos ang pagsalubong ng bagong taon. Ayon sa M M D A, aabot sa anim na pung bag ng basura ang nakolekta ng kanilang Metro Bulk Waste Clearing Group. Iwan ang bagong taon sa Rizal Park ng sangkaterbang mga bote, plastic, straw, pati na rin tirang pagkain. Apela nga
Babalikan natin si Jomar Villanueva. Jomar?
Newslight.
Balikan na lang natin, partner.
Mm-hmm. Samantala, nalagpasan ng uh, Department of Tourism ang target nitong four point eight million na international arrivals sa Pilipinas sa taong twenty twenty-three. Sa huling tala po ng ahensya mula January one hanggang December thirty-one, umabot sa lagpas five point four five milyon na individual ang lumapag dito sa Pilipinas. Sinabi naman ni D O T Secretary Christina Garcia Frasco na malaki epekto ito ng kanilang inilabas na National Tourism Development Plan na twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight para mapalakas pa ang ekonomiya sa pamamagitan ng pagpasok ng mga turista sa ating bansa. Magugunitang naabot na ng D O T ang target nitong four point eight milyon noong Nobyembre na siguradong madaragdagan pa, mat, oh, madadar-, madaragdagan pa matapos ang kanilang inaasahang lagpas isang milyong turista sa Disyembre. Samantala, target naman ng D O T ang seven point seven milyon na arrival sa bansa ngayong taon.
Newslight.
Samantala, plano ng Philippine National Police na magpakalat ng fifteen thousand na tauhan para sa nalalapit na traslasyon ng mahal na poong itim na Nazareno ng mga Katoliko. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakikipag-ugnayan na sila sa mga organizer ng simbahan at mga ahensya ng pamahalaan na may kaugnayan sa naturang aktibidad. Dagdag pa na opisyal na susundin ang ruta na ginamit noong twenty twenty. Samantala, binigyan din pa ni Fajardo na mahigpit nilang ipatutupad ang restriksyon sa harap ng simbahan ng Quiapo at pinaalalahanan ng publiko na huwag nang magdala ng ipinagbabawal na mga gamit tulad ng ball cap, payong, canisters at dekulay na mga bote.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, inatasan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng mga ahensya ng pamahalaan na pagsumikapan na makaalis ang ating bansa sa listahan ng Financing Watchdog ng Financial Action Task Force o A F A T F Gray List. Ito ay para makontrol ang money laundering at terrorist sa financing sa bansa. Ayon kay Anti-Money Laundering Council Executive Director Attorney Matthew David, Ninanais ng Pangulo na ngayong buwan ay matanggal na ang bansa sa naturang listahan. Umaabot sa labing walong action items ang dapat matugunan ng bansa bago makawala sa gray list at sampu pa lang ang na-address ng bansa. Ipinunto po ng opisyal na may epekto rin sa pag-unlad ng ekonomiya, pagtaas ng credit rating, gayon din sa direct foreign investment ng ating bansa.
And uh, one of the repercussions is yung O F W natin. Maapektuhan mga transaksyon nila. It's either um, higher cost, more requirements, uh, documentary requirements, and, and sometimes de-risking or the, it, the, their transactions will be disapproved. Yan po ang repercussions ng, uh, ng blacklisting.
Iyan po ang tinig ni Anti-Money Laundering Council Executive Director Attorney Matthew David.
Newslight.
Lightmates, balikan natin ang apela ng M M D A sa publiko lalo na sa mga dumadayo sa Rizal Park para salubungin ang bagong taon. Narito si Jomar Villanueva. Jomar.
Ani bagong taon, bagong basura. Ganyan ang naging eksena sa Rizal Park sa Maynila matapos ang pagsalubong ng bagong taon. Ayon sa M M D A, aabot sa anim na pung bag ng basura ang nakolekta ng kanilang Metro Parkways Clearing Group. Nag-iwan ang mga nagbagong taon sa Rizal Park ng sangkaterbang mga bote, plastic, straw, karton, pati na rin tira-tirang pagkain. Apela ngayon ng M M D A sa publiko, sana man lang ay itapon sa tamang tapunan ang mga basura at makiisa sa tamang pangangalaga sa kalikasan. Libre lang at bukas sa publiko ang paggamit ng Rizal Park tuwing bagong taon. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Oras sa Pilipinas, eight forty na umaga, tinanggihan ng L T F R B ang mga jeepney driver na nakahahabol sa pag-apply para sa consolidation ng kanilang unit. Ayon sa L T F R B, tapos na ang deadline. Ayon naman sa Office of Transportation Cooperatives ng D O T R, aalamin nila ang maaring gawin patungkol sa naturang usapin. Tapos na ang deadline pero ang mga driver ay maaari pang mag-apply bilang driver sa mga kooperatiba na makakuha ng bagong ruta. Maglalabas naman ng resolusyon ang L T F R B para malaman na mga tsuper kung umabot na sa sixty percent ang consolidated sa kanilang ruta.
Newslight.
Sa kaugnay na balita, may pangambang ilang driver-operator ng jeep sa kahihinatnan nila pagsapit ng Pebrero. Bagay na kinalma ng Office of Transport Cooperatives dahil handa raw tumanggap ng displaced drivers ang iba't ibang ko- kooperatiba nationwide. Samantala, binabala naman ng isang grupo na posibleng tumaas ang pasahe oras na matuloy ang P U V modernization. Narito ang report.
Meron din na pangamba kasi nga wala nang ano eh, wala na, mawawala na po ng prangkisa eh. Yung lakas loob lang talaga na bumiyahe kahit walang ano.
Kasi kung hindi,
Wala, matetengga lang po kami.
Yan ang sentimiento ng jeepney driver operator na si Raymart sa pagpasada ngayong bagong taon na tapos na ang P U V consolidation. Ayon kay Office of Transport Cooperatives Chairman Jesus Ortega, walang dapat ipag-alala ang mga gaya ni Raymart lalo't sa ibinigay na palugit hanggang sa pagtatapos ng Enero. Daraan naman daw sa due process o mula sa pagpapaliwanag sa kanila hanggang sa desisyon ng L T F R B sa kanilang prangkisa sa gayaan niyang driver na sariling unit ng jeep.
Pwede siya maging driver na lang. Oh, kasi yung mga driver ng operator na hindi na nga nag-consolidate yung operator, yung ruta ng operator na yon ay mapupunta na sa isang kooperatiba or korporasyon at ito'y may proseso ang L T F R B.
Tiniyak naman ng O T C na maraming transport cooperatives nationwide ang handang tumanggap sa mga madidisplace na jeepney drivers. Gaya mismo ng kausap ni Ortega na mula sa isang Cagayan de Oro-based transport cooperatives.
May mga units naman tayo na pwede nilang uh, ipag-drive, pero dumaan muna sila sa hiring process. O, pwede nating tanggapin sila.
Ang mga driver na pipiliin namang huwag nang sumali rito ay makakatanggap ng tulong sa pamahalaan, habang ang matetenggang unit ng jeep.
Ito po ay uh, pupunta sa scrapping facility. Programa po ito ng gobyerno at babayaran po sila doon sa uh, halaga ng kanilang uh, sasakyan.
Mag-aarap na rin po ako ng ibang uh, pasukan. Pero kung ano, baka sakali sa modernization na lang din po ako.
Pero kung ang Ibon Foundation ang tatanungin, kung hahayaan na matuloy ang P U V modernization, hindi malayong umabot na hanggang fifty pesos ang itaas ng pasahe sa susunod na limang taon.
About two to three million, we estimate, um, regular commuters. They basically can't afford the ride-sharing um, schemes. And then I think it's, it's, it's a myth to think that people will come in to provide that service that is um, the, by the vacuum created by jeepney drivers leaving, because exactly they're there filling up that transport gap because they're the only ones willing to provide it at the low price.
Siyempre, mahirap yun para sa mga mahihirap din na nagko-commute. Piso nga lang, hirap na eh. Ngayon pa kayang lima, ano, fifty?
Sa ngayon kasi, fifteen pesos ang minimum na pasahe sa modern jeepneys, two pesos na mas mataas kumpara sa mga traditional jeepney. Tiniyak naman ng O T C na sa modernization program mas magiging magandang palakad.
Tuloy-tuloy po yung biyahe. Pwede po magkaroon ng tatlong shift ang isang sasakyan sa isang kooperatiba para siguradong meron po tayong masasakyan sa mga commuters twenty-four hours a day. So yung mga nagko-call center po, pag natapos po kayo ng maybe hating gabi, eh baka hindi na po kayo kailangan mag-taxi kasi meron pong jeep o modern vehicle na nag-aabang dyan sa inyo dahil tuloy-tuloy po yung biyahe pag ganun po ang sistema.
Sa huli, wala umanong gustong sagasaang kabuhayan ng pamahalaan. Nais lamang nila na isaayos at gawing komportable ang public transportation sa bawat commuter.
Newslight.
Lightmates, pinalawig po ng Civil Service Commission National Capital Region ang deadline ng aplikasyon para sa mga gustong kumuha ng two thousand twenty-four Career Service Examination hanggang January twelve. Bukas ang mga tanggapan ng C S C N C R sa Fisher Mall, Upper Ground Floor, sa Event Center sa Q C, sa S M Manila Cinema Cluster B, fourth floor, at uh, maging sa S M North EDSA sa ground floor interior zone mula alas nuwebe hanggang alas kwatro ng uh, hapon, Lunes hanggang Biyernes. Hanggang bukas, habang, uh, hanggang bukas naman, itinakda sa S M Mega Mall, maging sa S M Mall of Asia, gaganapin ang uh, C S C exam sa March three.
Newslight.
Nawala ng supply ng kuryente ang Panay Island kahapon. Pahayag ng National Grid Corporation of the Philippines, nag-trip off ang Panay Energy Development Corporation Unit one dahil sa internal issue. Nag-trip off din ang P E D C Unit two at ilan pang planta sa Panay Island. Dahil dito lumipas ang supply ng kuryente sa Visayas Grid at naglabas ng yellow alert ang N G C P na binawi naman agad pagsapit ng alas diyes ng gabi. Apektado ang mga lalawigan ng Iloilo, Aklan, Capiz, Guimaras at Negros Island. Nakikipag-ugnayan ng D O E at E R C sa N G C P at sa ilan pang planta na apektado sa gitna ng power outage sa Panay Island.
Newslight.
Umarangkada na ang implementasyon ng Electricity Lifeline Rate Program ng pamahalaan. Ayon kay D O E Electric Power Industry Management Bureau of Director uh, Luningning Baltazar, halos dalawang daang libong mga Pilipino ang nakapagparehistro na sa naturang programa. Sinabi rin nito na kwalipikado rin sa programa ang mga miyembro ng four Ps. Sa ilalim ng naturang programa, magkakaroon ng diskwento sa kuryente ang bawat kabahayan na hindi higit sa isang daang kilowatt hour ang kinokonsumo na kuryente kada buwan. Nilinaw naman po ng ahensya na kung bakit sa mga Pilipinong mahirap lamang ang programa dahil marami daw ang walang sariling kontador ng kuryente at maraming nakatira sa iisang bahay.
Newslight.
Samantala, muling nanguna si A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo sa bagong senatorial survey na inilabas ng Octa Research Group para sa twenty twenty-five midterm elections. Alamin kung sino-sino pa ang pasok sa listahan sa balita ni Miko Agustina. Miko.
Umabot sa seventy-six percent ng mga Pilipino ang nagsabing iboboto si A C C I S Representative Erwin Tulfo kung ngayon magaganap ang twenty twenty-five senatorial elections. Dahil dito mag-isa sa unang pwesto nang isinagawang tugon ng masa survey ng Octa Research Group si Tulfo. Sinundan naman siya ni na Senator Christopher Bong Go na may fifty-three percent at dating Senate President Tito Sotto na may forty-eight percent. Kasama rin sa listahan sina Senator Ronald Bato de la Rosa na may forty-seven percent, Senator Imee Marcos na may forty-two percent at Senator Bong Revilla Junior na may thirty-five percent.
Ayon pa sa survey, nakapasok din sa listahan sina Defense Secretary Gibo Teodoro, Interior Secretary Benhur Abalos, dating Vice Presidente Leni Robredo at si Willie Revillame. Isinagawa ang nasabing survey mula December ten hanggang fourteen na may one thousand two hundred respondents. Nico Agustin, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Miko.
Balitang Abroad.
Para po sa balita sa ibayong dagat, kinumpirma ni Philippine Ambassador to Japan, Mylene Garcia Albano, na walang naitalang nasawi o sugatan sa nangyaring magnitude six point six, seven point six na lindol sa Japan kahapon. Ayon sa opisyal, karamihan sa mga Pinoy ay kasalukuyang nasa evacuation center dahil sa posibleng banta ng tsunami. Samantala, nag-aantay naman ng go signal ang mga pamahalaan ng Japan government o sa pamahalaan ng Japan government para makabisita sa mga Pinoy sa Ishikawa.
Newslight.
Samantala, nasawi ang limang tauhan ng Japan Coast Guard nang masunog ang kanilang eroplano matapos makasalpukan ang isang eroplano sa runway C ng Haneda International Airport sa Tokyo, Japan. Sinusubukan ng Japan Airlines Flight five one six na maglanding ng mabangga ang eroplano ng Coast Guard na palipad na patungo sa Niigata Airport sa lungsod ng Niigata upang magdala ng mga ayuda sa mga biktima ng seven point six magnitude na lindol. Milagrong nakalabas ang lahat ng three hundred seventy-nine na pasahero at crew habang nasusunog ang kanilang sinasakyang eroplano. Kinumpirma naman ni Japanese Transport Minister Tetsuo Saito na nakaligtas ang kapitan ng eroplano ng Coast Guard at ngayon ay nagpapagaling na sa ospital matapos magtamo ng pinsala sa katawan. Dagdag pa ng opisyal na iimbestigahan pa nila ang sanhi ng insidente. Nagpaabot na ng pakikiramay si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa mga naulilang pamilya ng mga nasawi habang nagpasalamat siya sa lahat ng nagtulong-tulong upang mailikas sa mga pasahero at crew. Samantala, inabisuhan ng Manila International Airport Authority ang lahat ng mga pasahero na magtutungo sa Haneda International Airport sa Tokyo, Japan na makipag-ugnayan sa kanilang airline hinggil sa sitwasyon ng kanilang biyahe.
Sports Light.
At para naman sa ating balitang pampalakasan, gumawa ng sariling kasaysayan sa prestiyosong N B A si Filipino-American guard Jordan Clarkson matapos makapagtala ng career triple-double at tulungan ang kanyang team na Utah Jazz na talunin ang Dallas Mavericks sa one hundred twenty-seven ninety nakaratada kahapon. Naglista si Clarkson ng twenty points, ten rebounds at eleven assists. Ito na po ang unang triple-double ng isang Jazz player mula twenty oh eight at unang triple-double ni Clarkson simula nang makapasok ito sa liga taong twenty fourteen. Magugunitang isa si Clarkson sa mga main player ng Jazz na nakakuha para Sixth Man of the Year award ng N B A taong twenty twenty-one. Ito na rin po ang pambawi ng Jazz matapos ang kanilang fifty point na pagkatalo sa kamay ng Mavericks itong Disyembre.
Good news, good vibes.
Oy!
Oh, nako partner, ito ha, black to black ang paandar ng isang kasal sa Alaminos City sa Pangasinan.
Mm-hmm.
Para kasi maiba sa tradisyonal na white wedding, itim ang motif ng kasal ni na Engineer Ronald Versosa at Marilinda Caranaya. Mula sa dekorasyon hanggang sa wedding dress ni bride, talaga namang black in your area. Hindi lang yan dahil ang kasal sa sementeryo ginanap. Paliwanag ng groom, ito raw kasi ang gusto niyang motif. Sumisimbolo na rin daw ito sa pagtanggap ng kanyang asawa sa kanyang preference. Pero kahit kakaibang wedding, love is in the air pa rin para sa couple. In fairness, partner, ah.
Kaka, oo. <laughs> Kakaiba yung partner pero eh trip niya yun eh.
Oo, kanya-kanyang trip yan, partner.
Oo.
Kasi 'di ba, may mga favorite nga, 'di ba? Kulay violet, kahit hindi natin gusto, gustong-gusto nila yon.
Mm-hmm. <laughs>
Yung sobrang tingkad na violet. Ako kasi, partner, gusto ko yung malamlam lang na violet.
Mm-hmm.
Eh, oo, pero meron din yung mga sobrang fuchsia pink, meron naman pulang-pula talaga nga naman.
Ah, pink maganda. <laughs>
Kahit katiri ka ng araw. May kanya-kanyang trip yan, partner, hindi ba? Kasal naman nila itong dalawa.
Oo. Yes.
Hindi naman na, uh, hindi naman ito araw-araw nila pwedeng gawin, hindi ba?
Mm-hmm. Yan naman ay special day nila, partner.
Special day.
Pero special day, partner, araw-araw ha, kay uh, Tatay Petty Agumaa ng uh, Norzagaray, Bulacan.
Mm-mm.
Eh, lagi daw po siyang nanonood na ating balitaan dito yan sa Light T V Radio.
Wow! Salamat po. Thank you so much.
Salamat!
At syempre, kasama din yan na nanonood sa atin araw-araw. Si Ma'am Nita Casaw, si Ma'am Joanne Baile at si Ma'am Ann Bisa.
Mm-hmm.
Isama na natin dyan si Tim Bondesto, partner, hindi ba?
Siyempre.
Lagi yan, araw-araw.
Mm-hmm.
Pati si, pas, pati si Pastor Milo Zeta at ang kanyang mabuti at magandang asawa.
Siyempre.
Salamat po ah, sa patuloy po ninyong pagsuporta sa Light T V Radio, lalo na po sa Newslight.
Thank you.
At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight.
Ayun.
At para po sa ating talata of the day, matatagpuan po natin sa Aklat ng Tito, Kapitulo two, versikulo ten o Titus two ten. Dapat silang maging tapat sa lahat ng pagkakataon upang maipakita nila sa lahat nilang ginagawa ang kagandahan ng katuruan ng Diyos na ating tagapagligtas. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din po kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
At syempre po, hindi pa huli ang uh, iba't ibang social media pages ng ating pilan. Muli, nagpapaalala tayo na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news. At syempre may good news. At uh, partner, muli po ako si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
Tayo-tayo pa rin ngayong twenty twenty-four.
Mm-hmm.
Ako naman po, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Narito na ang mga pangunahing balita ngayon. Siksik sa impormasyon at kaalaman na dapat ninyong malaman.
Ginawa niya ang bawat bagay na
Newslight.